Magandang hapon. It's me again, BossMarkie. At pasensya na guys kung hindi tayo nakapag-vlog-vlog mga ilang araw o kailan pa man. Kasi pasensya na at ako'y kasi nagkasakit. May minsan kasi busy-busy tayo sa ating mga lahat ng ating mga pang-araw-araw. Pero hindi ko pa rin napapabayaan yung aking mga alagang manok. At patuloy pa rin akong nagpapakain, yung mga routine na ginagawa ko. At yung binibigay ko rin sa aking sisiw guys, nung simula nung pisa sila at nilalagay ko talaga sa kanila Bio 1. Kaya yan ang sekreto ko. Tapos ang sekreto ko pa, humic vit na vitamins. Tapos lagi lang natin hugasan yung kanilang painuman kasi yung inuman nila may minsan may amoy din yan. Ang hinuhugas ko rin sa kanila guys ay Zonrox na may sabon. Binabrush ko yan. Kaya nung nag-take ako niyan guys ng humic vit na yan, ay pinakamabisa talaga yan guys na vitamin sa ating sisiw. At hindi lang yan, at pag may napansin din ako na payat ang aking manok, at nag-i-inject din ako niyan. At sana sa mapanood nito, at mag-subscribe naman kayo dyan, and hit notification bell and like para lagi kayong update sa aking video. Kaya ngayon, ang sisiw ko ng aking white hats, yung anim ay 20 days na sila. Kaya maganda din yung ating sisiw. Kaya hindi sila nagkasakit. Nung simula ng guys, nung na-discover ko talaga yan ng humic vit, kaya pinakadabis talaga yan. Kung halimbawa wala yan dyan sa bilihan na ano, na sa patukan. Pero ang alam ko din guys, meron din yan humic vit sa ating patukaan, sachet. Pero sa akin kasi guys, in-order ko rin yan sa Shopee. Kaya pinakadabis na mag-order tayo para makatipid. Yung bote baga. Yung bote nasa ano yan. Mga ilang tik lang yan guys. Halimbawa, ganito yung painuman nyo, yung bilog ba, na kagaya nun yan sa ano, kagaya nitong <clears throat> ganyan, ganyan na painuman, mga ganyan. Ilang scoop din yung nilagay. Scoop, excuse me. Ang scoop na nilalagay ko dyan guys, nung sa takip, Mga 5 para effective. Mas maganda din yan guys na sa atin pagpainom ng vitamins, yung strong, para doon talaga yung pinakamabisa. Pero kung konti lang yung lalagay nyo, okay lang, nasa inyo din niya kung ano ang gusto nyo ilalagay. Pero para sa akin, tinatapang ko din yan guys na paglagay ng humic vit. Kaya mag-ano lang kayo guys, yun ang inyong ibibigay sa inyong mga sisiw. Kasi ganito sa atin na pabago-bago yung klima, hindi natin masabi sa ating mga manok na okay sila. Kaya vitamins lang yung binibigay ko, humic vit. Minsan kasi guys, pag nagkasakit yung ating mga alagang manok, minsan nagproblema tayo, nag-iisip tayo na anong pwedeng ipa-inom sa kanila. Pag ako guys, nagkakasakit yung aking mga manok, hinuhugasan ko agad yan, yung bibig. At nag-ano ako ng hinugasan ko yung bibig nila na ipalabas yung sipon. Tapos, mas maganda din sa atin guys, yung ating manok na pag nagkaroon ng sipon, huwag niyo papakainin para yung gamot niya ay effective. Tapos, pag nag-take na kayo ng gamot na tablet, ilang scoop lang yung pwede nyong ipainom na tubig. Yung parang matunaw lang sa ano nila, sa sikmura. Na huwag nyong pasobrahan na ano, na painom ng tubig kasi yan ang hindi maano yung gamot, yung effective. Tapos, nagbigay kayo ng halimbawa umaga ng isang tablet. Sa akin kasi guys, hindi lang isang tablet yung binibigay ko. Sinasabay ko yung dalawa. Nagbibigay din ako ng Premoxil. Tapos, ano, Tito S. Kasi yung sipon talaga ng ating manok, may minsan dito sa bunga, sa bibig, tapos lumalabas dito sa mata. At pinipisil ko din yan. Tapos hugas. Yan. At pagkatapos niyan, pagbigay ng gamot, pagkagabi din, painumin din natin. Tapos, titignan natin kung nag-i-improve yung binibigay natin na gamot sa kanila. Yan. Tingnan natin kung mabisa, mga ilang araw o na-discover nyo, halimbawa, nagbigay na kayo ngayong araw, tapos bukas. Kaya, lagi natin silang i-check kung okay ang ating manok. Pag nag-okay, mga 3 araw o magaling na, pwede natin silang bigyan ng konting patuka. At huwag yung pasusobrahan ng tubig. Kasi dyan ang na-discover ko sa aking pag-aalaga. Kasi nag-alaga ako talaga ng manok. Dati, Okay lang, hindi ako nagbibigay ng mga gamot kasi wala pa ako nung alam eh. Ngayon lang ako nagka-interest kasi sayang kasi yung ating mga manok na pinabayaan tapos ginastusan. Tapos ngayon, pag may nakita ako, tinatanggal ko na agad yan sa kulungan at nilalagay ko na dito sa kulungan ng kawayan. Tapos hugasan yung kawayan kasi nandiyan din yung bakterya at yung patuka nila, hugasan. Kaya hanggang dyan lang guys yung aking masasabi. Kaya kung makapanood dito, please naman and subscribe and like sa notification bell para lagi kayong update sa aking video. Kaya Boss Markie. Kaya mag-comment lang kayo dyan sa comment section kung ano pa man. Kaya ito lang masabi ko guys. And bye-bye. Ingat. Salamat.
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna.